<clears throat> Lahat ng tao ay nakakaranas ng tinatawag na negatibong kaisipan o sa English ay negative thoughts. Ang tanong ay paano ba natin <clears throat> tatapusin <clears throat> o wawakasan o aalisin ang mga negatibong <clears throat> pumapasok sa ating isipan? Ang masasabi ko, ang pinakamagandang paraan ay sa araw-araw ay magsagawa tayo ng tinatawag na affirmation. <clears throat> Ito ang lagi niyong sasabihin, maaring pagkagising nyo o bago kayo matulog o pareho niyong gawin. Bago matulog o pagkagising. Ano ang inyong sasabihin na affirmation? Ang sabihin nyo, ang taas o ang universe ay sagana. Alam ko na ang anumang aking naisin ay tiyak na mangyayari ito sa aking buhay. Naniniwala ako sa aking sarili, sa aking kakayahan, at naniniwala ako sa taas o sa universe, at binubuksan ko ang aking kaisipan na ang lahat ng bagay ay pwedeng mangyari. Lahat ay posible. At ako ay nananalig na ang mga ito ay magaganap na sa aking buhay. Lahat ng mga positibong aking iisipin.